Kita nyo naman! You know?
Hi guys, welcome back again to my vlog, and for this video, pumaldo na naman ang ating mga estudyante. Pagkatapos nga ng klase, mayroong update galing sa principal na mayroong pamerienda galing sa mga bisitang Hapon.
Saan ka pa?
Nag-aaral ka na, may pasamgy pa. You know? Kanina nga nag-update ako sa mga estudyante ko na pagkatapos ng discussion ay mayroon kami pupuntahan. Nagtanong pa nga yung isa kung saan kami pupunta. Sabi ko naman ay mamaya nyo malalaman pagkatapos ng discussion. Karamihan nga sa mga estudyante ko nakangiti na para bang alam nila ang pupuntahan. Paano ba naman nung nakaraang video ang sabi ko pupunta lang kami sa may covered court. Yung pala hindi nila alam na may pa-free lunch ang aming boss. Kaya kaninang pag-announce ko may mga tuwang-tuwa, akala nila may pa-free lunch ulit. Hindi nila alam may pa-free samgy. Kung lagi ba naman ganito, sino ba naman natatamarin sa pag-aaral? Ngayong araw nga ulit kasama natin yung admin, teachers, at lahat ng mga estudyante dito sa batch na to. Ito yung second time na nagbanding ulit yung teachers, admin, kasama na rin yung mga estudyante. Nung unang samgy namin, donate ito ng mga visitors namin na Japanese at saka yung boss namin. Sumunod naman yung free lunch sa Jollibee. Yun naman yung pa-free lunch ng aming boss. Nakakatuwa lang kasi yung mga ganitong bagay, bonus na lang. Bukod sa free ang pag-aaral ng Japanese language, malaki rin yung chance na makapunta sa Japan at makapagtrabaho, makapag-build ng career sa Japan, mag-gain ng skill at knowledge, makatulong sa mga mahal sa buhay, at syempre makaipon. Okay ba tayo dyan? Grabe no? Opportunity na lang talaga ang lalapit sa'yo. At ikaw na lang mismo magpapalago nito. Kaya sulit naman talaga yung effort, hard work, at syempre puyat para sa pag-aaral na Nihongo. Sabi nga hindi lahat nagkakaroon ng opportunity na ganito. Pero kapag nandito na, i-grab na yan. Hindi lang i-grab kasi may pasamgy pa. Kaya para sa mga estudyante namin, deserve nyo yan.
One more time! One more time!
O diba? Birthday na at happy pa. Dito nga lang pala ito sa may road chat, isang samjihan dito sa may Arayat Magalang Road. Madalas ko nakikita na napakarami din kumakain dito. And this is my second time na makakain dito. Napakaganda ng ambience, budget meal at sulit. Bukod pa rito eh tanaw na tanaw ang Mount Arayat. Madali lang hahanapin dahil naka-highway ito. Pwede na rin kayo magpa-reserve para pagpunta nyo dito naka-ready na. Katulad sa amin ahead of time nakapagpa-reserve na kami para pagpunta namin dito may mga naka-ready na. Marami rin mga Arayateños yung mga kumakain dito. At isa sa mga marerecommend ko dito ang kanilang chicken wings. Pwede kayo mag-only samgy, only chicken wings, at kung nakamod ka naman na kumain, pwede mong ipagsabay ang only samgy at only chicken wings. At sana marami pang mga samjihan ang aming mapupuntahan. Dahil marami sa mga estudyante natin yung nagsisipag para sa kanilang mga pangarap, ang kanilang pangarap na makapag-samgy. Yun lang.